Ito ang pinakamatinding problema ng isang marino. Kung marine engineering ka, para sa iyo ang video na to. Advanced knowledge bago ka sumampa ng barko. Ako si G, engineer sa barko. Eto kwento. Nung nasa Antwerp kami, almost twenty days kaming nasa Puerto. At habang nasa Puerto kami noon, ang ginagawa ko, lumalabas ako. Pupunta ako dun sa may city. Ang ginagawa ko, nagtitrain ako. Yung train nila, pwede kang magbayad through credit card sa pamamagitan ng apps nila. So ayun, paglalabas ka, bago ka makarating dun sa gate, marami kang dadaanan ng mga barkong nakadaong din. At isang araw, pag uwi ko, may nakita akong isang maliit na barko. Nauna yung barko nila bago yung barko namin. At habang naglalakad ako nun, nakita ko yung mga crew sa labas, nagkikwentuhan, at napansin ko, hmm, parang kabayan to. So lumapit ako ngayon, tinawag ko. At nung malapit na ako, para makasiguradong Pinoy talaga, tinawag ko na gamit ang magic word, kabayan! Tumingin sila at sumagot naman, kabayan. Kaya ako ginagamitan muna ng magic word na kabayan kasi isang beses may tinawag akong kabayan, sa lubong kami, lalakad siya. Sabi ko, kabayan! Sabi niya, no, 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 gumanon. Yun pala, Malaysiano. Halos magkakamukha lang kasi yung mga Asians, almost. So, para sigurado, tinawag kong kabayan. So, ito na. Umakyat ngayon ako sa barko nila. Doon lang sa may gangway, receiving area ng mga visitors. Tapos nakipagkwentuhan ako doon. Andun si Mayor, andun yung isang A B, at yung O S. Kwentuhan kami, mga nangyari sa Pilipinas, mga ganyan. Inalam-alam ko rin mga kwento nila sa barko. At nung napunta na kami sa usapang pera, si Mayor at yung A B nawala. Para sa kanila, boring yung topic na yun. Si O S nagstay dahil siya yung nagbabantay doon, siya yung gwardiya. Ngayon napatanong siya, paano ko daw nalaman ang crypto? Yun kasi yung na-open kong topic that time. Mainit kasi yung crypto nun. Gusto ko lang magkaroon sila ng idea kung ano yan. Yun lang. Hindi ko naman sila nire-recruit na taya kayo dito, ganyan. Hindi. Hindi tayo ganun. O di ayun na. Tapos tinanong ko siya, ikaw, ano bang kwento ng buhay mo? At ang sabi niya, dati daw siyang may negosyo. O is yun na. Ang kwento niya, unang sampa niya ng barko, nakaipon siya, no? Hindi siya magastos. Tapos nung pagbaba niya, ang plano niya is kukuha na siya ng examination nun. Ang problema lang niya, kulang siya sa buwan, so hindi pwede, no? Kinausap niya yung opisina, hindi pwede. Gusto niya rin sana mag-inter-island, hindi rin daw pwede. Di nangyari, sumama yung loob niya. Sabi niya sa sarili niya, hindi pala ako pwede mag-exam, bahala kayo dyan. Dito na ako sa Pilipinas. At ang ginawa niya, ginamit niya yung ipon niya. Ito si O S, ang una niyang course is civil engineering. Dahil meron siyang konting alam sa civil engineering, yun ang pinasok niya ng negosyo. At may nakilala siyang isang tao dun sa negosyo niya. At ang negosyo niya ay about sa bahay, tungkol sa bubong. Lahat ng bubong meron siya, lahat ng klase meron siya nun. Yun ang negosyo niya. At nagsimula itong negosyo niya, sabi niya, noong mga twenty fifteen to twenty sixteen. Around ganyan. Ngayon, ito na. Unang start niya ng negosyo, nangangapa siya. Nagkagandahan lang, may tumutulong sa kanya. Yun nakilala niya. At umabot yung mga tatlong taon, apat na taon, naging smooth kahit papano yung pagpapatakbo niya ng negosyo. At tuwing nag-audit siya ng pera niya, sabi niya, may napapansin siya, may kulang. Minsan kulang na one hundred, kulang na fifty, nabibilang niya yun at hinahayaan lang niya. Hanggang dumating ngayon yung pandemic. At nung nag-pandemic na, humina yung negosyo niya. Lahat naman nun humina. Yung iba pa nga nagsarado. O then nangyari, naipon ni O S, dahan-dahang naubos. Kasi puro na lang siya palabas, wala siyang pabalik. At umabot sa point na nananakawan na talaga siya ng malaking halaga. At ang mastermind ng pangungupit na yun ay yung pinakauna niya nakilalang tao tumulong sa kanya para itayo yung negosyo. Sabi niya, hindi rin daw niya masisi kasi nga pandemic yun. Talagang hirap lahat ng mga tao. Kasama na siya, pati yung pinagkakatiwalaan niyang tao. At ang ginawa niya, kinausap niya na matino at tinanggal niya sa trabaho dahil palugi na rin talaga sila. Nalugi si O S nun ng tuluyan. At sabi niya may mga natira pa naman daw dun sa mga kinita niya. At take note, sa buhay niya pag nagnegosyo, nakapundar na rin siya ng sarili niyang bahay nun. Galing dun sa tinayo niya negosyo. At umabot siya sa point na sabi niya sa sarili niya na pag itong pera ko ngayon, ang natira two hundred thousand, babalik siya ng barko. E di, nung next month na mga sumunod, malapit na siyang lumagpak pero hindi pa siya palubog dahil wala pa naman siyang utang. O di, anong nangyari, bumalik siya sa barko. Nakita kami ng time na yon, yun yung pangatlong buwan pa lang niya sa barko at fresh na fresh pa sa kanya yung nangyari. Sabi niya, pag nawalan ka daw ng negosyo, parang nawalan ka ng jowa o kapamilya mo. Masakit din. Kaya gabi-gabi daw, lagi niyang iniisip, lagi niyang tinatanong yung nasa taas. Bakit? Binigay mo tapos kinuha mo rin. Bakit? Bakit siya ng bakit? Halos gabi-gabi raw. Simula na sumampa siya sa barko. At ang tanong niya, ang sagot ay nasa akin. Ang sagot sa katanungan niya. At pagtapos niyang makwento yung buhay niya, nagtanong-tanong niya rin siya sa akin. At nakwento ko rin yun sa akin na nagsusubok na rin ako magnegosyo, nagtatry ako kasi gusto ko magkaroon ng experience paano magpatakbo ng negosyo kasi alam ko sa sarili ko para akong batang nagsisimula pa lang maglakad sa larangan ng pagninegosyo. At binigyan niya rin ako ng tips at pinayuhan ko rin siya. At na-share ko yung sa akin at nag-share siya ng mga tips niya para sa akin. Ako naman, sinagot ko yung mga tanong niya na mga tanong din. Dahil ang makakasagot lang talaga ng mga katanungan niya ay siya. Sabi ko sa kanya, sa tingin mo bakit nangyari lahat yun? At napaisip siya. Di niya masyadong matukoy kung bakit. Inulit ko yung tanong. Ano kaya naging problema? Bakit humantong sa gano'n? Sabi niya dahil na rin sa pandemic at masyado siya nagtiwala ng buong buo dun sa taong kasama niya nagtayo ng negosyo niya. Masyado na siya naging komportable at hindi na masyadong sinusupervise yung mga gawa ng mga tao niya. Sabi ko sa kanya, yan yung sagot sa mga tanong mo. Kailangan mo minsan lumubog dahil may kailangan ka matutunan dyan. Sa lahat ng mga down moments ng buhay natin, may tinuturo sa ating aral dyan. At ang aral ni O S ay yun. Huwag masyadong tiwala. Huwag mo hayaan basta-basta yung mga ni piso, ni singkwenta, ni twenty na nawawala sa negosyo mo. Yun ang natutunan niya. Masakit na aral at mahabang panahon yung nabuhos niya. Pero hindi yun nawala ng wala na lang. Marami siya natutunan. Magaling na siya magnegosyo. Kaya ang sabi ko sa kanya, pag uwi mo, itry mo. Try mo uli. Kabisado mo na eh. At pag nawala yung pandemic, sigurado, aahon ka uli. Babalik ka dun sa pwesto mo, hihigitan mo pa. Mula nun, wala na akong balita kay O S. Pero kung mapanood mo man to, comment ka dyan. Ha? Di ko rin nakuha yung pangalan mo nun eh. Kinukwento ko tong buhay ni O S dahil marami sa mga marino ang hindi kayang gawin yung nagagawa at ginagawa niya. Kasama na rin ako dun. Ang magpaikot ng pera. Ang pinakamalaking problema ng mga marino para sa akin ay yung paano tumigil sa pagbabarko. Pagsampa mo ng barko, papansin mo, ang dami ng mga taong ang tataas ng ranggo, ang lalaki ng sahod, pero kapos na kapos pa rin. Ang laking tanong sa akin dati niyan, bakit kaya ganon? Sa mga dumating na mga panahon, naintindihan ko na rin kung bakit. Ang problema natin mga marino ay wala tayong alam sa pera. As in zero. Never tinuro sa eskwelahan yan. Wala din magtuturo sa iyo kamag-anak mo o pamilya mo kasi pare-pareho lang din tayo. So ano ba dapat ang gawin sa mga problema na yan? So bali ganito, marine engineering ka na at gumraduate ka ngayon. Anong next step mo? Sumampa. Pagbaba mo, anong next step mo? Dapat mag-exam. Pag-exam mo, nakatungtong ka ngayon sa sunod na ranggo. Anong next step mo? Abutin mo yung pinakamataas. Okay. Andiyan ka na sa mataas. Ano na next step mo? Wala na, di ba? Hanggang doon na lang. At kung yan lang yung nasa isipan mo, makukulong ka sa tinatawag nilang rat race. Rat race. Rat race. Kung hindi mo pa alam kung ano yung rat race, ah, i-google mo na lang. In simple terms, ang rat race is all people doing same shit. Shit. Ganun. In simple terms lang. Pero malawak pa yung explanation dyan. Ngayon, pag andun ka na sa point na andyan ka na, no, nakasampa ka na, hindi mo pa maramdaman yan. Ni hindi pa nga siguro sasagi sa isipan mo yan eh, na gusto mo mag-retire mas maaga, mas gusto mong kapiling yung pamilya mo, o mas gusto mo lagi ka na sa Pilipinas, at hindi ka absent sa mga gatherings and happenings doon, mga ganon. Lalo kung pamilyado ka. Siyempre, mas gusto mong mas kasama yung pamilya mo araw-araw. Ngayon, hindi kita bibigyan ng mga negosyo pwede mong gawin na sure na gagana dahil walang ganun. As in wala. At bago ang lahat ng yan, para sa akin, hindi lahat ng tao feeling successful pag maraming pera o pag mayaman ka na. Hindi. May mga tao kasing makabuo lang sila ng pamilya o magkaanak, doon nila mararamdaman na feeling fulfilled sila, feeling successful sila. May mga ganun tao na kahit wala silang pera kasi doon sila nakadesign na family oriented, family, family, family. Successful na sila doon. At meron naman ibang mga tao na pag nagtuturo sa kapwa nila tao o kung ano man, feeling nila ay successful na sila. So para sa akin, uh, success is iba-ibang definition bawat tao. Ngayon ikaw, tanongin mo sarili mo, magtrabaho ka buong buhay mo para sa iba o magtatrabaho ka para sa sarili mo? Pumili ka lang.
Ngayon, kung gusto mo yung ang tinatrabaho mo, yung sarili mo, para din sa pamilya mo, so makinig ka. Ito gawin mo pag nakasampa ka na ng barko. O kahit hindi ka pa man nakasampa. Ito yung gawin mo. Ang isang buwan, business cadet, at be resourceful. Eh, yung tatlo na to, sinubukan ko nang gawin. Yung tatlo na to, ito yung ginagawa ko na rin para mahanap ko na rin yung para sa akin, para hindi na rin ako magtagal sa barko. At once na palagi mong ginagawa to, maaaring ito yung maaga magpa-retire sa pagbabarko. Ito yung unang dapat mong gawin pag gusto mo mag-retire na maaga sa pagbabarko. Ang one month venture, one month, one month, one month, one month, one month venture. Ang mga marino, pagbaba ng barko, anong ginagawa? Madalas niyan, happy happy. Bili dito, bili dyan, libre doon, libre niyan. Ganyan din ako dati. Dati yon. At yan yung isa sa mga mali ko at malamang sa malamang pwede mo rin maging mali in the future. So anong dapat gawin? Oo, matagal tayo sa barko. Hindi naman ibig sabihin na pagbaba mo, waldas ka na lang ng waldas. Hindi maganda. Makinig ka sa akin kasi ginawa ko yan. So anong dapat mong gawin? Ganito. Maglaan ka ng kapirasong naipon mo at magsimula ka manegosyo ng isang buwan lang. Mag-testing ka lang. Kahit ano pa man yan. Ganito example, barbecue. Ang barbecue mabilis yan. Kahit saan mo ilagay, madalas may bibili at bibili niyan. Lalo pag masarap. O di ang gawin mo, pumunta ka ng palengke, maglaan ka ng limang libo. Pagkatapos, magtayo ka ng barbecue dyan sa harap ng bahay nyo. Kung una mong kakaharapin dyan, hiya sa mga sasabihin ng iba. Uy, grabe naman yan. Abroad, seaman, O F W, nagbebenta. Hayaan mo lang. Kasi hindi nila naiintindihan kung anong ginagawa mo. Normal lang yan. Di ba mas masarap sa feeling yun? May pera ka pa, nagbebenta ka pa. Hindi na nakakahiya yun. Ang dapat na mahiya ka, ay yung talagang walang-wala ka, pero pinapakita mo na mukha kang meron. Mas pangit yun, di ba? Ngayon, subukan mo lang isang buwan, magbenta ka araw-araw. At ang goal niyan is matuto ka at magka-experience. Mas madali kasi matuto pag ginagawa mo mismo. So, itry mo lang. Hindi naman kailangan barbecue o pagluluto. Kahit ano, basta doon ang galing mo. Hanapin mo kung anong galing mo at doon ka magsimula. Pangalawang dapat mong gawin pag gusto mo mag-retire na maaga sa barko, maging business cadet. Ikaw, pag sampa mo ng barko, either kadete ka man o wiper, at let's say for example, umabot ka na ng five years in service. Pagbabalikan mo yung mga unang unang sampa mo ng barko, mapapansin mo na talagang wala kang alam. Mararamdaman mo yun at marirealize mo, ala, di ko pala alam dati yan, no? Ngayon parang galing-galing ko na. Ngayon sa negosyo, ganito yan para sa akin. Para ka rin kadete dyan. Hindi mo alam so anong madalas mangyari. Mabubulyaso ka, magkakamali ka, at walang problema dun. Dahil sa bawat pagkakamali mo, may aral dyan. At yun ang pupulutin mo. Pulutin mo na pulutin lahat ng mga mali mo. Hayaan mo lang mga sasabihin sa'yo ng ibang tao. Dahil normal lang yan. At once na ganito yung nakatanim sa isipan mo at mas naiintindihan mo, kadete ka dyan at magkakamali ka at malulugi ka, alam mo na ang susunod mo step. Mag-try ka na mag-try na mag-try. Huwag mo sukuan hanggat hindi mo nakukuha. Dahan-dahan, kahit tuwing baba mo lang, subukan mo na subukan. Maging kadete ka sa negosyo. Tuwing baba mo, try mo lang. Walang masama. Madalas kasi sa mga seaman, lalo yung mga gusto na mag-retire, ang iniisip nila palagi is mag-ipon muna ako para magnegosyo. Eh, anong nangyayari? Kadete ka nga ng negosyo. Wala kang alam dyan. Kaya madalas, magta-try ng negosyo, Nagfe-fail, sumuko na, nagtuloy-tuloy na sa pagbabarko. Ganun na lang, hindi na nagtry ulit pagbaba, hindi na hinanap yung negosyo na para sa kanya. At hindi maganda yung sitwasyon na yun. Dahil kung ang alam mo lang na paraan para kumita ng pera ay yung pagbabarko, malaki ang tsansa na magiging hindi ka makatao sa barko. Ang isipin mo lang ay ang sarili mo at yung kumpanya. Walang masama dun. Kaso ang pangit, baka umabot ka rin sa point na isipin mo na may-ari ka na ng kumpanya, na sa totoo lang naman, empleyado ka lang din naman. Huwag ganun. So sa unang baba mo ng barko, maging kadete ka na negosyo. Mag one month venture ka. Try mo lang. Pangatlong dapat mong gawin pag gusto mo mag-retire na maaga sa pagbabarko, be resourceful. Resourcefulness. Ano ba yan? Kung anong meron ka, hagilapin mo, yan ang gamitin mo. Be resourceful. Huwag ka na maghanap ng wala ka. Hanapin mo kung anong meron ka. Madalas kasi sa atin, ang tinitingnan natin, yung wala sa atin. Nakaganon tayo at hindi natin nakikita yung nasa paligid natin na, ay, meron pala akong ganito, meron pala akong ganyan, di ba? Pag gusto mo mag-retire na maaga, gamitin mo yung mga resources mo o yung mga puhunan mo sa buhay. Para sa akin, meron tayong tatlong puhunan at dalawa dyan ang meron na tayo. Ang una ay lakas, pangalawa ay oras, pangatlo ay pera. At kung wala ka man pera, meron kang oras at lakas. Ngayon, anong gagawin? Pagbaba mo ng barko, meron ka ng tatlo na yan. Kompleto yan. May pera ka, may oras ka, may enerhiya ka pa. Pag hindi mo alam yung tatlo na to, ang lagi mo isipin ay yung wala ka. At madalas na wala tayo, yun yung pera. Ngayon, kung wala kang pera, may dalawa ka pa. May oras at enerhiya ka. Gamitin mo yung dalawa na yan para masubukan mo ang pagnenegosyo. Dahil minsan pagbaba ng marino, buhos agad yan. Laging kulang. Yung pera na nasa kamay nila, dadaan lang sa palad nila. Napupunta na agad kung saan saan. Nasa barko pa lang may plano na, ah, ito gawin ko. Ah, pupunta ako sa ganito. At ang nangyayari, isang buwan pa lang, ubos na. Ngayon, pag andyan ka sa sitwasyon na yan, magsubok ka pa rin magnegosyo gamit yung dalawang resources mo, yung lakas at oras mo. Wala ka ng pera eh, di ba? Naubos mo. At yan yung isang pinakamagandang starting point ng buhay mo. Ang masanay kang walang pera. At masasanay kang mag-isip paano mo gagawa ng paraan. Sa mundo na to, wala nang libre. Lahat merong kapalit. Pagsampa mo ng barko, kikita ka ng dolyar dyan. Pero may kapalit yan. Ang pinagpapalit natin ay yung dalawa na to, lakas at oras mo para sa pera. Ino-offer natin yung oras at lakas natin sa mga employer natin para bigyan tayo ng pera. Ganun ang nangyayari. At pag uwi mo, gamitin mo naman yung oras at lakas mo para naman sa sarili mo at future mo. Ang pagtatrabaho sa barko, ang pinakamagbibinipisyo, yung employer at ang owner. At sa atin ay tamang kita lang ng pera. Yun lang talaga. Kahit thirty years, forty years ka pa sa barko, kahit maabot mo ang pinakamataas na posisyon, yan pa rin ang sahod mo. Pantay lang yan sa mga bilihin. Naniniwala ako hindi natin kailangan ibuhos ang buong oras at lakas natin sa pagbabarko. Ayoko maging ganun at ayoko maging ganyan ka rin. So habang binabaybay natin ang pagbabarko, tuwing bakasyon mo, magsubok ka rin magnegosyo. Balang araw at balang araw, magkikita-kita na lang tayo. Hindi na sa barko o sa ibang bansa, sa lupa na. At maaari pwede pa tayo maging magkasosyo. Malay mo, di ba?
Dahil dito ka na rin sa video ko, sali ka na sa bagong Marino Group. Gawin natin tong grupo na may bagong paniniwala at may mga bagong adhikain sa pagiging Marino. Ngayon, kung andun ka naman sa point na hindi ka nakasakay ng barko, walang problema doon. Hindi ka failure. Maaari may mas magandang path o daan sa'yo dyan sa lupa. Gawin mo rin tong tatlong bagay na sinabi ko. Lalo na yung pangatlo, maging resourceful ka. Hanapin mo yung mga bagay na meron ka at dyan ka magsimula. Muli ako si G. Lagi mong tandaan, lahat posible. Yun lang.